Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, finally nakaligo na rugo ako, no ko. Pero ligo lang ang nangyari at wala nang hilod-dilod. Ang importante, rugo na basa ako ng tubig. <laughs> Ay nuko, tignan nyo naman paano ka makakapangilod. Kakapasok ko pa lang sa banyo, umiiyak na tong si Sap. Madalas nga pati yung pagkain ko, mabilisan at hindi ko na nauubos. Ewan ko ba't hindi ako pumapayat ting tak na idu. <laughs> Pag nanay ka na talaga, kailangan mong magtiis at magsakripisyo. Pero pag nakikita ko naman tong mga anak ko, worth it naman yung pagod. Napatulog ko na nga si Zap, kaya sinilong ko na tong mga linabhan ng asawa ko para matupi ko na. Pag natutulog na yung anak ko, dun ko lang nagagawa yung mga gawaing bahay ko, kaya kailangan talagang kumilos ng mabilisan. Ay Diyos ko, sa lahat ng mga gawaing bahay, eto yung pinakaayaw ko, yung paglalaba dahil napakaraming proseso. Ay nuko, lalabhan mo na nga, sasampay mo pa, isisilo mo pa, itutupi mo pa. Diyos ko, kung mayaman lang ako, panugse ko na yung pisuluran mingalti. <laughs> Tapos ang nakakainis pa, maayos mong linagay sa mga cabinet yung mga damit. Pero pag kukuha sila, guguluhin nila, bala mo may katulong sila ng kanyaman pamatalan dingalti. Madalas nga para na akong sirang plaka at pinagsasabihan ko sila, pero wala naman nangyayari. Ako rin rugo yung nag-aayos, makanyan eh. <laughs> Habang natutulog pa si Zap, sinamantala ko na yung pagkakataon at naglinis na rin ako dito sa kwarto namin. Pagkatapos ko nga magtupi, maglinis sa kwarto, lininis ko na rin itong mga bote ni baby habang natutulog siya. At dahil nga mahimbing pa yung tulog ni Baby Zap, prepare ko na rin yung pagkain namin. Nag-request nga ng samgyupsal yung asawa ko, kaya ito yung kakainin namin ngayon. Dahil nga baby pa lang si Zap, hindi kami masyadong lumalabas, kaya pag nagkikrave kami, nagluluto na lang kami sa bahay. Mas okay nga yung ganito dahil natatansya namin yung pagkain namin at syempre nakakatipid kami. <laughs> Nagtataka nga ako, hindi nagigising si Baby Zap dyan. Pero pag naliligo ako, nagigising siya agad. Nuko, gusto niya ata yung amoy kong kumunoy. Napansin ko nga pag bagong ligo ako, umiiyak siya palagi. Pero pag hindi ako naliligo, hindi siya umiiyak. <laughs> Buri na mabulok ko. <laughs> Ay Diyos ko, dahil siguro panay ilamos na lang yung ginagawa ko. Nasanay na yung anak ko sa mabaho kong amoy, kaya yun yung hinahanap-hanap niya. Sakto nga pagkatapos namin kumain, nagising na si Zap, kaya binantayan na muna siya ng asawa ko at linigpit ko na muna yung pinagkainan namin. Lininis ko na rin yung sala namin para diretso pahinga na ako at hindi ko na iniisip to. Pagkatapos ko maglinis, prepare ko na to mga gamit niya para mailamos ko na siya. Ay Diyos ko, wala na nga pahinga-pahinga at dire-diretso na para matapos ko na to mga gawain ko. Dahil nga madalas wala na akong oras, unti-unti nga napapansin ko nagbabagong buhay na ako at hindi na ako nakikipagchismisan. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala, pinanganak na akong chismosa, kaya magka-comeback pa rin ako. Pero for the meantime, mag-aalaga na muna ako ng bata.
No. Magsasama ka ka no? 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 Oo. Magsasama ka.